Hello mga kasisterettes! Good morning, good morning! Ayan, happy Thursday po sa ating lahat. Ayan, samahan niyo ako sa aking trabaho. Nandito ako sa work ko ngayon. Kadarating ko lang, kadarating ko lang dito. Wala pa yung amo ko, so mamayang gabi siguro siya dadating kasi may business trip siya. Kahit walang amo natin, kailangan natin magtrabaho. Kailangan natin ng euro. Kudkod euro tayo ngayon. <laughs> Kung hindi tayo magkukudkod, wala tayong pera. Wala tayong pangbili ng kung ano-ano natin dyan. Pang suporta sa sarili natin dito. Ayan, ganyan po ang buhay namin mga O F W dito. O F W sa Greece. Hello, hello, hello. Hello po, shout out po sa lahat ng mga O F W dyan all over the world. Ito yung ano, palagi kong kasama pag umaga. Charan! Coffee break. <laughs> Have a coffee. Gregoris. Oh, Gregoris, baka naman. Always ako mo-order sa'yo. <laughs> Ay, nako po. Para hindi tayo antukin kahit wala ang amo natin, kailangan natin magtrabaho, di ba? Yung mga iba, wala, alam nila walang trabaho, walang amo. Pabanjing-banjing. Pero tayo, pag work tayo, o, di ba? Mm, sandali, mainit. Summer kasi ngayon. Kaya mayroon akong electric fan mini dito. Ayoko magbukas ng aircon. Andito tayo sa kusina. So, stay put muna kayo dyan. Kukunin ko muna yung mga gagawin ko. Mga trabaho kung ano. Ah, ayan muna kayo. Itutur ko muna kayo pala. Tutur ko muna kayo dito sa ano. Pero wag sa loob ng bahay ng amo ko ha. Sa labas lang. Para makita nyo naman ang view dito sa trabaho ko dito sa Greece. Okay. Pabukas muna tayo ng ano. Ng veranda. Mm. Pasensya nyo na. Cellphone lang gamit ko. Ano, paano ba yung mag-ano dito? Ayan, papakita ko sa inyo ang view. Ayan na yung ano, yung Lycabettus. Lycabettus of Greece. Kita ba? Ay, <laughs> hindi kita. Hindi yung friend ko sa kabila. Oh. Hi tayo. Yes! <laughs> O, diba? Kahit nandito tayo sa trabaho, mayroon tayong kaibigan. <laughs> Sa kabilang kanto. Meron din akong kaibigan yung supermarket. <laughs> Dito, yung veranda ng amo ko. Guys, ito ang veranda ng amo ko, guys. Oh. Palagi kong dinidiligan. Kailangan, everyday nandito, uh, hindi pwedeng walang ano dito ng one week kasi patay yung mga halaman niya dito. Paano ba mag-flip? <sighs> Ayan. Ang view naman sa kabila, hindi kita eh. Maganda sana ang view sa kabila. Mm. Against the light, guys. Hindi mo makikita. Kailangan i-ano ko. Sandali. Kita ba? Ano natin, i-dim natin. Baka sakali. Ay. Wala, ayaw. Ayan. O, di sa baba. Kita niyo may old house dun. Ayan. Tagal na yan. Ilang years na. Hmm. Yan ang trabaho ko. Everyday yan. Sa baba. <laughs> Ah, diba? <laughs> Magbibideo ka, nakita mo pa yung kaibigan mo. Lagi kasi nag-aano yan, nag, uh, nag, uh, nagpapasyal ng aso niya, nakikita ko dyan sa baba. Minsan nag-hi siya. Oh, ibang ganda doon sana. Oh, kita niyo? Hindi na siya against the light. I-zoom natin ha, yung view dyan. Para kita niyo. Oh. Edit ko na lang kung ano, pangit yung pagkaano niyan. Ayan. Ayan, para makita sana yung view doon sa ano ipapicas. Hindi makita yung view sa likod. Against the lights kasi. Against the lights tayo, guys. Ayan. Na ma-stop ko muna.